Pero pag ganyan kinuhit-kuhit-kuhit mo, kaihi gikana ron. Lo, lo, lo. Saan na?
Ahas mga masir, grabe laki.
Ha?
<laughs> Ito ano, master.
Tara, tara.
Ang laking ahas.
Agi!
Oh. Tara.
Agi!
Dali, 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 dali.
Agi!
Ako mga masir, munti ko na maapakan mga masir.
Tir! Ano ba? Tablo, tir, tablo, tir, tir, tablo, tir.
Grabe.
Ano?
Ang laking ahas mga masir.
Agi, kita niyo ba mga sir?
Dito na ako mga masir ba?
No!
Buti hindi, hindi ko naapakan mga masir.
<laughs> Ibagsa, tir, ibagsa ba?
Na ba ato na ba ato na ba yun be?
Ay, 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 lapte, lapte.
Ayun, ayun.
Ayan mga sir.
Grabe tambok ka. Awa, katambok mga masir, parang busog ba?
Sama to, kita niyo ba?
Usa.
<laughs> Mga sir, magandang tanghali.
Ikiyawa na to.
Ayan, na nakita kami ng udtuhan.
Kadak ko ito, lapita matabakin ako eh.
Awa, di pa siyang lihok.
Diri ako ba? Diri, pag, pag ano ba?
Bantay, bantay. Buang ka, ter.
Buing, lah mo, lah, kobra din natin.
Bukan, ter. Kubra na, udtuhan na.
Sige.
Ay, bulo, ter. Hindi sa sir,
Parang kobra mga masir ba?
Ba?
Ayan mga masir. Na, gumalaw na.
Kubra gina, udtuhan. Ay, ay, nasa gikaon.
Ay na, busog. Ag, na di kina, ikaon.
Ay, ter.
Ay mga masir. Na.
Hek hek ko nga dra.
Natag yun mo.
Agi, busog mga masir. Parang, unsa ka ikaon masir?
Labusuga, ay. Laga tali.
Parang daga mga masir. Ay, tir.
Ay, ter ba?
Ay, tir. Ay mga masir. Yung buntot niya mga masir.
Bantay, pakan mo, ay.
Ayan, buntot niya mga masir.
Uy!
Ayun. Pumasok na.
Grabe mo sir, anak yo. Tara, pasok na mo sir.
Eh, kalbahan ako eh.
Nagkahinay siya.
Busog de.
Busugan niya eh.
Kaya pala dito sa daan ba? Hmm?
<laughs> Ikaw busog ang ang ha.
Lah. Nasa pa dong. Lah, ay yung ulo mo sir.
Tara, kita.
Okay. Okay, kala.
Mubukan lagi ko masir no. Kobra din din.
Kubra, kubra mo na. Mana utuhan. Philippine Cobra ba?
Bukrong kita tir.
Bawal din natin yan patayin, mama sir.
Hmm, kasi ano yan? In, in dangerous.
Hindi serious. <laughs> Bawal din natin patayin yan, mama sir, kasi yung iba nga yan, sila King Cobra, ay, si sila King Cobra, ma'am sir, dinadakip lang yan tapos pinapakawalan din sa ibang ano ba, ibang spot. Ayan siya, mama sir. Oh.
Dakpon ka na to masir nga atong buyan.
Sige, dakpa.
<laughs>
Dakpa, sir.
Hmm.
Ikaw may master.
Ato isa sa baldi ba?
Dak dak pa na kay. Mugahi ka kung magdakop ng <laughs>
<laughs> Mugahi.
<laughs> Grabe.
Mugahi.
Ato gantuyuan.
Awa mo, sir. Oh.
Kadako no.
Na, naglibog na siya asa siya agi. Oh.
Magay gawa ng tabak kay tabakan pa.
Kay murag panangitan oy. Ter, murag panangitan. Panatin panangitan, ter. <laughs> Ubod, ubod, ubod.
<laughs> Waka waka nagsundan ka tong tibasan.
Ubod, ubod sa mama. Ayun oh, ay nagloko, nagloko.
Ara di ba niya no?
Di ni loko na kay may anan si agyanan.
Hindi ko maano yung camera, mga sir, kasi ayun oh, kinahawakan ko lang kasi yung camera.
Nagloko siya mga masir kasi busog ba.
Lah.
Lo.
Hindi yan mga hindi yan manghilabot, mga sir, kung hindi mo rin anuhin, galawin or naapakan mo yan.
Galawin ba?
Pag naapakan yan, mga sir, sigurado talaga na kagat yan. Bigla nagbabag dito sa agianan, mga sir, oh.
Kuyawa na go mga masir kay ano ba?
Agi, awag awag diyan, mga sir.
Lagi busog kayo.
Murag saging.
<laughs> Nakuha tag yan.
Ay nagloko di siya.
Ay, nagloko siya dito.
Hindi siya, hindi, hindi siya makagalaw ng maayos mga master kasi busog ba.
Oh, busog ah.
Malaki na yung tiyan mga master.
Sayuhan niya nagkaon no. Kuha na sa master kay mag i-prepare ko yung ano mga sir, kamera ba.
Mm.
Yan siya mga sir. Oh. Ah, nagluko gid dito.
Kaya pakita natin yung nagloko mga master.
Eh, butang ng stick. Uy.
Ayun mga master.
Butang ng stick.
Ha, butangan day. Butangan mo stick mga master para ipakita natin.
Sayuhan niyo mo eh. Mga sir.
Mm.
Pastilan, ibukad.
Grabe.
Na ano namin sa daan mga sir.
So ada sana di sa sir di ko lakaw diri re.
Nakita namin sa daan. Ay, ay, kita mo sir. Singkaw unta ta sir. Kuha unta na mo, napay singkaw.
Singkaw no.
Oo. Wait sa, wait sa.
Nagloko din siya master kay busog ba.
Busog kaya na siya eh. Unsa kay kaon dako kay ilaga ikaon na na.
Grabe, munti ko na maapakan mga master, buti na ano ba, nakakita ako ba. Kung hindi, makagat talaga ako dun.
Mama sir, ang sadya sana namin dito, mangita ng imburnal.
Oo.
Mga ano ng imburnal ba kasi pantat yung sadya namin. Eh kaso nakita kami ng panangitan sa ano mama sir, sa mama.
<laughs>
Panangitan nga na mahimbis ba? <laughs>
Kulay dilaw mga master, parang bakasi ba.
Oh. Asa mag-uan eh.
Tas klik ko, nitago.
Ayan mama sir, oh, nagloko siya.
Kaya has dire.
Sir, kubra, em, em na. Tara, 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 ko sir, bantay mo sir.
Ah, di. Aman.
Tara, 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 pikas.
Ba, dire?
Oh, tara. Bantay da.
Ay, oo. Grabe.
Hindi, hindi din niya nagat ma'am sir pag ano.
Pag hindi ito naipiit ba o naapakan ba?
Oh, naapakan mo. Pero pag ganyan kinuhit-kuhit-kuhit mo, kaya ka na ron. Lo, lo, lo. Buang ka, master. Ayan ma'am sir, oh.
Bukan.
Ayan.
Bukan. Ayo, Pit. Ayo.
Ayan, tir. Basok-sok tir, basok-sok
Bukan lagi.
Lo.
Ano to?
Bukad mama sir. Sugsog ni master Dan.
Bukan lagi. Sobra di siya. Ay, wala na. Ay, tara.
Lah. Tara.
Tara, tara. Di bukan lagi yog.
Loh. Di ni siya kadagan mama sir kasi ano ba?
Oh, busog na siya ba?
Busog. No, no. Lo. Mama sir, lo.
Agi, bukan lagi liog.
<laughs> Tara ta. Tara.
Tara, tara.
Tara. Ayan mama sir. Oh. Iwanan namin yan mama sir. Tara na. So yan mama sir, bali. Ano, lalakad na kami. Pabayaan lang namin yan. Bawal din yan kasi patayin. Tara, let's go. Hanap kami ng imburnal. Ih, grabe yung ahas mga sir. Kita niyo naman siguro gumanon siya. Shhh.
Bukan lagi yog niya.
Shoutout pala sa inyong lahat, sa lahat ng nanonood sa amin ngayon mga sir. Magandang tanghali po sa ating lahat.
Kay King Cobra, dito may ahas dito kay King Cobra.
Oh, Idol King Cobra, naahas dire. Nagkaon og kuan, baktin.
Di ba?
Shoutout sa inyong lahat, sa mga silent viewers. Shoutout sa inyong lahat, Mama Sir. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi kung kailan nyo man ito mapanood. Ha?
Nagkaon og patitin.
<laughs> Shoutout kay Ninong Lito dyan, kay Nang Z, amping mo sa inyong trabaho. Kasi, ano ba, kanang medyo maaga, napakaaga nila mag-duty, Mama Sir. Amping mo Ninang. Kay Jocelyn, Ma'am Jocelyn, shoutout kay Ma'am from Santa Maria, California. Kay Kuya Ganggang, kay Gus Oracle. Agas, Mama Sir. Sino pa ba yun? Kay U G T V.
Dapat ba kay isda dire?
Shoutout, bantay diha, kabising na ibanak ko diha na pod. Kay, Mama Sir, labong, nandyan.
Imo mga ipang-ibot lang eh.
Diyan kami magano, Mama Sir.
Asa to imburan mas?
Ano, wa na. Ay, kumpiyansa, Mama Sir, basig na ikuan.
Tigna tanaw na ba?
Kay Zumazarate, idol, shoutout.
Ay, tubigan man.
Sa inyong lahat, Mama Sir, shoutout sa inyong lahat, sa mga, sa mga silent viewers namin dyan, shoutout. Mababa na naman si Master Dan.
Ato tayo lang. Hmm, kuya wala mo to sa ilam.
Ha?
Ba.
Ba kayo? Asam tani?
Humay ni no.
Dito tala na.
Ato tong kuwang ha, sa to adobon.
Iba humay ni.
<laughs> Lubon.
Makaon nito dah.
<laughs> Sabon.
Kaon ay.
Sabon mga master.
Sabuan namin yung ahas, Mama Sir. Part two ba? Part two. Joke lang, Mama Sir, ha. Di, di, inom, magana, mainom, magana. Ter, kubra to. Favorite, mga yan mo. Kadlakad kami dito, Mama Sir. Ilan kasi, na tubig man, Mama Sir. Nga ato ba kita mo dito?
Ay. Na, puno man din dito.
Nga sa man tani ron.
Namiyabas ng tani.
Mayabas mga ka lang kita ni.
<laughs> Ha, tayo, ada tayo gitu kita.
Mama Sir, wala. Mama Sir, update ko lang kayo ha. Pag ano na. Pag, ano ba tawag doon? Pag nakita na kami ng spot na panglilimasan namin ba. Mama Sir.
Teka lang mga master.
Klaro ganing lister eh.
Nilit, di ba nilit?
Ano na? Mama Sir, bali. Uwi na lang kami, Mama Sir. Baka makita pa kami ng ahas doon sa Imburnal ba? Utong, utong tutok ngayon, Mama Sir. Dara, <laughs> ang tawa na. Utong tutok ngayon, Mama Sir. Eh, baka.
Dito din kami nakakita ng malaking ahas oh.
Oh, dito rin kami nakita.
Ya, ang kami, ang kami ni Ate John dire, dire to.
Ya.
Diha.
Kamu putong tulong tubig.
Oh. Utuhan, Mama Sir.
Murag mo aling ito kita ko kayo.
Kung yellow na ano ba, yellow na kubra, Mama Sir. Ayun, pinabayaan lang namin doon, Mama Sir. Nag, nagloko lang siya.
Oh, pinakawalan namin.
So naghanap kami ng imburnal. Hindi namin alam na malakas pala yung agas ngayon.
Oh, may ano pala mga master, pinaagasa ng baha ay ng tubig ba?
Oh. Nag-agas pala ng niya ngayon, Mama Sir. So hindi kami makakuha ng ito. So ang plano lang namin ni Master Dan, siguro uwi na lang kami, Mama Sir, no? Pero pagpasensyahan niyo muna yung video namin ngayon, Mama Sir, ha?
Siguro mga master, mag-ilaw kagabi kagabi ngayong gabi ba?
Hmm. Inisip din namin yung safety namin, Mama Sir. Pa- uwi na lang kami, baka tinglabas kasi ng ahas ngayon, mga alas, alas, ano, alas dose ba?
Hmm, alas.
Utuhan, Mama Sir, utuhan kung tawagin yan sa amin.
Hmm.
Kaya yan utuhan kasi tanghali, lumalabas yan, Mama Sir.
Kung kung sa kung sa ibang bansa alas dose.
Naghahanap ng pagkain.
<laughs>
Tiya. Naghahanap yan ng pagkain, Mama Sir. Ayun, naka, ano siya ng pagkain, Mama Sir, daga.
Oh, daga or ano yun, parang palakap.
Di yung baki sila.
<laughs> Guyang yung tawana. Mga daga siguro yun mga maser. Na malaki ba? Kinain niya.
Mm.
Dito rin tayo siya nagkaon. Bago pa ito niyang gitoon.
Mordito na ba?
Nya.
Grabe. Ang laki na ng tiyan ng mga master tapos malaki, ah, mahaba na yung ahas ba?
Tapos, muntik na nang matapakan ni Master Dan. Kaya dali-dali ako nag-open ng camera mga maser. Hindi naman luma, um, umano yung ahas. Ano bang tawag doon?
Hindi ano ba?
Kumamang ba?
Hindi gumalaw kasi busog.
Oo.
Hmm.
Nakakabusog kasi parang natukan yun siya. Bigyan sana namin ng soft drinks mga maser. Eh, oh, wala naman, wala namang malapit na tindahan dito mga sir.
<laughs> Para pahilis. Bili sana kami ng cobra kaso cobra na yun eh.
<laughs> Kubra. Kata din, ikot-ikot mong liog ba?
<laughs>
Bahala ba kada? <laughs>
Okay, kubra man.
Oh, pigon ba? Pigon niya. Inom ni mo binom.
So, bale mga maser. Ewan ko anong gagawin na naman namin ngayon ni Master Dan. Uwi na lang siguro kami. Para makapagpahinga mamaya. Baka kasi sabi ni Master Dan, mangilaw na kami ng tikling.
Oh.
Doon sa may, ila, ano, Guardiana.
Kagadya na mga master ba?
Mangilaw kami ng tikling, tsaka pato. Nag, nagkuha na dahil, nag, nagturtol na sila. O nagtanom.
Hagbay ta tigtanom naman.
Oh, kaiktan ta dito eh.
<laughs> Unsa na magay tikling no?
Kaiktan ta dito, asan ka ta?
Ay ka, ay ka, di oy. Kat, wa may asa ng dunas man. Katungkon ba katong katangkungan ba? Na may dagang labong-labong adto.
Kuya, wala naman po suot-suot dito niya, nakita tagas.
Lagi. Udi katong dagang maya.
Mas mo ko istibas ta ba?
Katong dagang maya ba?
Tingnan lang natin mama sir kung makapag-ilaw tayo.
Na mag-asa na lang.
Hunas man.
Na mag-asa na lang.
Asan day?
Hunas.
Suba-suba ra ba?
Oo.
Baki nga, baki sa kuan.
Oh, bakit po? Sari-sari yung kunin natin ba, no?
Oh, gi, gi kana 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 kana. Goods.
Naga baki na lang.
So yun, uwi muna kami kay Master Dan mama sir. Siguro, ano ba itong buhaton ito, sir?
Magluto ng tangkong.
Tuwa ta dito. Ang halin naman itong isda, no?
<laughs>
Tangkong na lang. Buat tangkong karon.
Ah, magano lang kami ng sardinas, mama sir, pang tanghalian.
Oh, naisa din na dito sa balay.
Oh, kain lang tayo ba? Tara, lakad tayo mama sir.
Tara.
Pasyal-pasyal na lang to. Buti nakita kami ng ahas, may ka-title.
Oh, daw.
Ah!
Dapat mga masir oh.
Unsa may title aron?
Da. Namulot kami ng biyabas mga masir.
Ah, may bayabas pa mama sir. Oh.
Ayay!
<laughs> Tuwa na dagko kayo ang kuha.
Asa ni motel?
Agbara na, agbara na tunaw.
Lagi pang tone mo.
Kata bang kata bang kata bang sige mag kata bang sige magtuslok ng ako sige magkaana taw.
Bayabas mama sir. Ah.
Bigan kay kuha di mga tag.
Hmm, tulor ko ba ko. Season na naman ngayon sa bayabas mama sir.
Diwata rin. Ah.
Pait.
Pait no.
Klarong-klaro naman na may, may mga ahas doon kasi lasang mga sir ba.
Mm. <laughs> Dito mga dito mga masir, may baksa na siguro ito.
Tapos, mm, tapos mama sir, yung meron pang malapit na bahay doon. Delikado baka pumasok sa kanila.
Mm. <coughs>
<laughs>
Ah. Yeah, biya ba sir?
Na. Na?
Gagmay pa man. Gagmay pa mga maser.
Dala kami ng balde mga maser, tapos flashlight.
<laughs> Di namin alam na baha pala mga maser ba?
Kasi papasok kami sa ano? Sa Imburnal ba? Diyan, maser. Wala?
Hmm, labayan mo. Tara maser.
Ha?
Sige.
Ayo.
Eh, gagambino.
Tay. Okay. Damang na. Ta, palugsong.
Gagambino ba?
Tay, lukot tay. Ay, ko na. Subayag palugsong.
Agi kadako.
Sungayan na ron.
Dako ah.
Ha?
Kadako kayo.
Sungayan. <laughs> Sungayan.
Ikang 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 man na.
<laughs> Buktot man.
Sungayan. Kala namin damang.
<laughs>
May pinalugsong pa.
Kala namin ano ba? Gagambino. Gagabuktot ini, gagambuktot.
<laughs> Lakad-lakad na lang ito, Master. Patungo kay Master Dan.
Sir. Hmm.
Ha?
Halo mo.
Tsa, kao ni mo?
<laughs>
Nagkaga?
May nag ano mga maser, nagsinso ng kahoy ba?
Hmm. Pag narinig ko yun mga tanghali, mga sir, tapos nasa paaralan ako ba, uwi ako kasi napakamingaw.
<laughs>
<laughs> No, ito yung mga lugar kila Master Dan, mga sir.
Hmm.
Hmm.
Batong tanggot, bato nga, batong dagan.
Pare mo ha.
<laughs> O di luto tayo ng bulangoy.
Ito yung hmm, ito yung ano,
Bulangoy na Amerikano.
Ibulang ko pila dito dagan.
mga kapitbahay ni Master Dan.
Naday. Suba ta din.
Naday.
Lami ito isugba. Bulangoy.
Mate brong sugba. Ayan, makadaot naman na.
Di lami man na.
Kalanag na eh.
Akan na utan. May utan.
O tanong bulangoy.
Dungago na lang na.
Lami arog.
Oo.
Kumutar bag kumutar og sabaw ano.
Dungagin na lang ba?
Dungag tag bulangoy ter. Dungag tag bulangoy ba lami na tangag kuan. Ginamos.
Ayan, mama sir, mamaya ulit ha. Update ko lang kayo, mama sir, kung ano yung mga gawa namin dito. Pasensya na talaga kayo sa video namin, mama sir.
Kapatang pilong ha sa ipasugba.
<laughs>
Aron?
Hmm.
Asa man?
Tabo.
Tambo?
Saan?
Ayan, mama sir. Bali.
Bansahan. Bansahan ko na.
Oh, dalawang sardinas yan.
Basta ba mo to no?
<laughs>
Sa basahan mga tagagang.
Sama namin si Bernard.
Oh, kahit na, kahit na.
Masan? Nandito na kami sa, ano, bahay ng mama ni Master Dan. Kain muna kami, mama sir, bago kami, hmm? ano, bago ako alis ba kasi mag-edit ako ng video.
Oh.
Ayan.
Kain kami mga maser.
Okay, mama sir, salamat po, sir.
Amahan, daghang salamat sa grasya ang pagdawaton ni naot panalangin ni Ginoo baskog yung panglawas sa ngalan ni Jesus bugtong lawas. Amen.
Amen.
Mama sir, kain. Kain sa lahat.
Kubkob, kubkob.
Kob-kob.
Ah.
Daghan ang kutsara lagi yan eh.
Hmm.
Ano bra?
Do may babag pilo. <laughs>
Ano bra, pero ako.
Ano?
Makan mo sa tunggrana bro.
Kain sa lahat, mama sir.
Kaon aron kaon aron mabuang ko sagad.
<laughs>
Hmm, mo
<laughs>
Kubkob tayo ng sardinas.
Hmm. Hmm.
Pagtanghalian to mga master.
Hmm.
Kasi uuwi pa to si Master John sa ano ba sa kanila ba?
Pambansang isda ba?
Hmm.
Doon siya mag-edit daw mga master. Pait lagi.
Pambansang isda.
Nga pait niya.
Paano sana?
Hindi ah.
Basig lalaig ko na ni flavor.
Ano sa'yo flavor to master?
Sili.
Tat, tat, ito.
Sili.
Ito suka na sila yan. Ito to eh.
Suka ka.
Para mahang ba?
Ka.
Tangan ni magsili, hangan na ni.
Di, suka ba?
Bilis ka doon datong ilong ng butag sili. May pagato sa gulog kapayas.
Kaon. Panday!
Oh, ngaon.
Go! Oh, go! Okay!
Sudan, sudan mo pantat. Anong ulam? Pantat.
<laughs> Pantat.
Oh.
Isdang buwang sulat ah.
<laughs>
Ore.
Nagutom. Nagutom kami sa ano, ma'am sir.
Uyuga na, uyuga.
Ah, mana? Mo tagahang mo yun.
Nagutom kami sa kubra ba?
Anda ni kuan mo.
<laughs> Grabe kahang ba eh.
Sa pongis, sa pongis tulo ba sa pongis alam di mo ang sili.
Mayara. Um, tama na.
Grabe hanga.
Asin lo.
Ay nas ni.
Bilis ka doon datong ilong ani mga master. Grabe hanga.
Imo nang sukaan lo?
Mhm. Mhm. Hmm.
Imo lagi sukaan lagi.
Tabang may suka lagi.
Ako man ito eh. Maalat na kung kuan. Yung sa mga nam kamain ka may ulam pa mahangahang.
<laughs> Za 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 za.
No? Para mahanghang.
<laughs>
Wala. Korea rin tawa na.
Korean.
<laughs>
Mas ulo kay kamo kay kamo Korean to.
Hmm?
Hindi po sa sa YouTube sir.
Hmm.
Hmm.
Oh. <laughs>
Kamo to kay ulol mo Korean.
Ano tayo?
Mhm.
Ulam?
Shout out ka kay Greg Gunasan.
Ulam mo sa dinas, oh?
Mm.
Ulam sa dinas.
<laughs> Ah.
Kinsa ka ng Greg Gunasan. <laughs> Ay ba si Greg dito dito bakbakan ko.
<laughs> Manila ko no.
Manila.
Hmm, sa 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 sa, sa Cebu. Real. Ingat.
Wala na si ulol dito mga sir, si, si Kwan ba?
Hmm.
Doon sa Trinidad.
Hmm. Sige, tara.
Ha?
Duty.
Tara na. May trabaho na. Kwan. Accounting.
Ang kahang.
Tigya po kwarta. <laughs>
Prem siya.
Ha? Oo, cream din no. <laughs>
Ano sih? Yang ipatay. <laughs> Ano na?
Ah. Bahaw-bahaw. Nagpait sa sardinas oh.
Hmm?
Nagpait.
Pait pito.
Paano ka ng kantak bayabas?
Hmm?
Ha? Magkaibiya basta eh. Mo gani.
Tapos ang bayabas.
Ngayon.
Itutok mo ka, itutok mo kay ano?
Naman.
Kay ano kay itutok mo kay Lester, Lester lang pangalan na. Itutok mo lang kay Roldan, itutok mo rin.
<laughs>
<laughs> Kaya mas eh, harap mo. Mukha mo, amin na tatlo harap ko. Harap mo mukha mo. Ikaw taga video. Harap mo sa sarili mo, alang ano niya makita.
What dagagang lo? Ba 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 tambo.
Ipakita mo mukha mo. <laughs>
Huh. Lo.
Ganun na.
Tambo ba tambo?
Ito masana eh, dengan kagang. Tambo may kagang.
Wala galabas ng kuan kagang tumansan.
Uloy.
Dakog dagat. Ang ang gahapon katong mga to, dakog dagat.
Hmm.
Wala man kagang sa tambo, wala man. Na. Kita ko.
Sarap manguray ngayon, ma'am sir, kasi ano ba yung dagat.
Oo.
Mababa lang yung kuray ngayon.
Mm. Pero ngayon hindi muna kami manguray kasi nga medyo apiki ako sa oras, mama sir.
Oo, okay.
Kailangan ko pa maka-edit ng ano video ba.
Okay na ako.
May ginawa kami kahapon ni Master Dan, nag-ano kami ng manok.
Hmm, nagtrabaho.
Mm. Sana mapanood nyo yun, mga master, no?
Ay, editan mo ito nimo.
Uh, i-editin ko pa yon tapos i-upload ko, mama sir.
Sayang, hindi ko, hindi, hindi, hindi ko nakakain. Sayang.
<laughs> Di pa uban ka, wag uban.
Sayang lang, hindi ko nakain. Hindi ko nakasabay.
Pinasama sa amin ni Bernard, master, kasi may lakad siya, nagkaos siya tubig.
Tama ko may tiyo yung pilo de.
Dito sana kay mas maganda kung dito magluto kay ano doon sa dagat, sa dagat.
Mm. Mm.
Mas nito dito sana niluto, no?
Mm. Mm.
Palit niluto din sarap.
<laughs>
Ninibok manok.
Mm.
Hmm, ang ganda sana.
Mm.
Di ba?
Mm.
Bawang pilo.
<laughs> Yun.
Ay mga kabalager, totoo. Ay, ako lang ako ang tropan soy.
Ma'am sir. Bali hanggang dito lang to, ma'am sir, no. Bye-bye, ma'am sir. Maraming maraming salamat sa lahat. Pasensya na kayo sa video namin ngayon.
Gusto naman.
Talagang ahas ang nakita namin, ma'am sir.
Bye-bye mga master.
Ay, pero
Bye-bye. Maraming salamat.
Maraming salamat mga master. Bye-bye.
Bye-bye na, no.
bye-bye, good night.
Bye-bye mga master, maraming salamat.
<laughs>
Good night.
Hindi naman.
<laughs>
<laughs>